Sa magandang tanghali po at 10:43 po ng umaga dito sa may Pinas. Napakainit guys, no? So ayan, makikita nyo yan guys. Mainit ang panahon. Ingat-ingat lang po sa ano, sa mga bumibiyaheng driver. Inom po ng maraming tubig, no? So dito guys ay pangatlo ako sa pila. At bibiyahe na rin po tayo, no? Ito nga po pala guys, ang buhay tricycle driver. Araw-araw na mamasada, ulanin at arawin. Ayun, at nandito po kami, no? So maraming maraming salamat po pala guys sa aking mga new subscriber. At nakamit na po natin ang 8,000 subscriber. At yun ay may bonus pa ho. Maraming maraming salamat. So ayan guys, oh. At may paparating na pasahero. So pangalawa na ako sa pila guys. Alis na itong pila dito. Ayan guys, oh. Tuloy ang progreso sa Valenzuela. Tayo dito guys. Ayan, una na tayo. Update ko na lang kayo guys maya-maya. Magandang tanghali guys. At yun ay oras na naman ang kainan. Pero tayo ay magluluto muna guys ng ating biniling ulam, no? So pakita ko sa inyo guys yung aking biniling ulam. Ito at mayroon po tayong itlog at hotdog. Lulutuin po natin ito guys. Cooking tayo ngayon, no? Pasok tayo. Kaya medyo madilim pa at ano. Mga tulog pa yung tao dito guys. Luluto tayo. Yung aking asawa guys, oh. At mayroong pasak sa ilong. Ayan. <laughs> Ayan guys, no. So ay magluluto muna dito. So ayan, at cooking po tayo guys. Ihanda na natin itong ano, lulutuin natin, no. Ayan guys, yung ating nabiling ulam, 6 na itlog. At yung tatlong itlog guys ay sa iba natin to binili, no. Alin yung malalaki guys, no. Ayan. Ito ay pareha sa is ang isa. So bali 6 yan.
18 18 guys, no. 18 18 is 36 na yan guys, no. Yung ating hotdog, 12 isa, may cheese daw po yan guys, no. At itong mantika, ang mantika natin ay 33 na. So ayan, kinita po natin lahat yan guys sa pamamasada. So ito mayroon pala guys sa pang-ulam, no, sabaw ng sardinas at yan po ay kagabi pa. Pwede po natin yang isabaw sa ano, sa kanin para masarap yung ating pagkain ngayon sa tanghalian, ano. So akin na po guys, ano, uumpisahan na ito at ako ang magluluto nito. Ang gagawin po natin dito sa itlog guys ay babatihin lang po natin ito. Itlog na binati ang ating ulam ngayon. At meron po tayong pansangkap po. Ayan oh. Kita nyo ba guys? Ayan ah. So ayan guys, at abang-abang lang at lulutuin ko na po ito, no. Ayan, babay muna. So ito na guys at binabati na natin yung itlog. Ayan. Tayo ay magbati ng itlog guys, no. Nilagyan na natin yan guys ng ano, Magic Sarap. Isasalang na lang natin pagka may mainit na na mantika. At yung hotdog, sandali lamang yun, no. Sandali lang maluto yung hotdog. Puputulin ba yan yung hotdog? Hindi na. Ayan, update ko na lang kayo guys, no. So ayan guys, at simpleng ulam yung ating lulutuin, ano, itlog at hotdog. Ayan. Batihin natin ulit ito guys. Panguhuli natin ito. Isa lang. Timplado na ito guys, no. So baka mainit na yung ano, mantika, ilagay na natin itong hotdog. Jolly hotdog, ang sarap-sarap. Ayan guys, oh. So ito po yung simpleng recipe natin guys. Ayan. Nakasalang na yung ating hotdog at mamaya naman itong ano, Itong ating ano, ayan, itlog na binati. Habang niluluto natin yung hotdog guys, ay batihin natin ito ng batihin. Ayan. At ayun, mayroon pa tayong rose ball na sabaw ng rose ball. Mamaya ay isasabaw po natin yun sa kanin. Ayan guys, oh. Pagka ako guys nagluto ng itlog na binati, hindi ko na po yan inaasinan. Isang Magic Sarap na nakatimpla dito. Inubos natin, no. At saka na lang mag-asin pagka ano na. Baliktarin natin tong hotdog guys. Ayan. Medyo i-ano natin to guys. Itutusta natin ng kunti para masarap, no. Ayan. Ayan. Medyo maitim-itim na guys yung ano. Diba? Biniakan lang natin yan para pumasok yung ano, mantika, no. Mabilis lamang maluto ito guys. At pang mabilisan ang ating niluluto. So ayan. Medyo mahaba na yung pila guys, kaya tayo ay umano muna, no. At pagkatapos nito ay kakain na tayo. Bumili ka na, Queenie, ng tube ice. Para ready na, saka bumili ka ng ano, juice. So ayan, at hanguin na natin guys, luto na. Luto na ito. Ayan. Medyo tumaba yung ano guys, yung hotdog. Medyo tumaba. Wow, yummy yummy yan. Tagdadalawa kami niyan guys kasi tatlo lang naman kami, no. Tagdadalawa kami nito. Ayan. So ayan, luto na yung ating hotdog. Sunod naman natin tong ano guys, itlog na binati. Ayan, haluin natin ulit, no. Salang na natin. Ayan. Ayan.
Di yan sabihin na yung ginamit. O, kita mo kurot na naman.
So ayan guys, at nakasalang na yung itlog na binati. Ating ano lang guys, no, padaanin natin dito para ano. Kumuha ng pera dyan. 50, balik mo yung sukli. 50 pesos.
Saan? O, nag-aaral-aral lang sila lagi
Diyan.
Magkano?
sa
Ay, ano bibilin?
Tube ice, bumili ka. Saka isang juice.
Pineapple.
Nagutom din kaya yung kain na.
Anong juice, ma?
Yung juice na bago ni Ate Mexico mo, masarap. Sabi mo, kaya yung juice na bago mo. Yung pinatikim mo kala si Ate Lea.
Mas masarap nito guys. Ayan, umalsa na guys, oh. Mas masarap nito yung ano, yung medyo tosta. Ayan nga po, at pagkatapos natin nga mamasada,
Bago ni Lila.
diretso na tayo sa pag-cooking. Ayan.
Tapos yun, ano pa naman sinabi ko, ano pa di
Sorry nga pala guys kagabi sa mga pumunta sa aking premiere, nakatulog ako, maaga ako nakatulog kasi napagod yata ako sa biyahe. Eh, hindi ko nakita kung sino-sino po yung nagpunta sa aking premiere.
Ano? Papa, grapes ba?
Oh, sige.
Grapes? Para iba naman. Mahal daw yun. Kaysa kanya ano. Ano yun? Berry. Berry? Yeah.
So ayan, at hanguin na natin guys, no. So ayan na guys, ang finished product ng ating luto, no. Kaya na, babay na guys muna, babay na.
Hindi ko din ako
Sobrang tamis yata nito, dagdagan mo pa ng tubig, oh.
Hindi! Ginawa ko yan eh.
Ayan guys, ulam namin, oh. Sarap yan.
So, mukhang marami kang kita ngayon to ah.
Nga, nakachamba lang.
Hindi na ako kakain.
Kasya na kayo dyan na.
Nandito na kagad itong ano na to ah.
Hindi namin alam eh.
Kakain ka rin hotdog? Ming? Titingnan niya si Whitey. Nabibirahin siya. Okay na oh.
Kaya pa.
Ang dami pang menu oh.
Dito ko ba sabihin? Hindi ka naman makakain, ma'am.
Uy, ma, hindi ito yung plato ko, di ba? Asa na yun?
Baka yun nasa karton.
Pa, akin yan. Ay, kanin ko na. Asan na yung isang lalagyan ng ganun?
Eh, meron laman. Kunin mo nga yun.
Kaya na, kaya na, kaya na.
Ito ko.
Okay guys, at ulam kamatis. Ay, ano, itlog na binati. Saka hotdog.
Ang dala ko yung ko ah.
Ngayon?
Kanina.
Ay, hindi na bumalik. Masarap itong hotdog, may cheese.
Mami.
Maasim na ito.
Okay na.
Oh.
Bigyan mo hotdog si Lila eh.
Lagay mo yung kanin doon.
Ako hotdog.
Oh. Oh.
Hindi na ako magkakain eh. Hotdog lang. Ilang hotdog sa atin?
Hmm? Hindi lang, kumuha ka lang. Meron pang hotdog. <laughs>
Lalabas ka na naman!
Kumuha na si Lian, te?
Hotdog lang kinain.
Buang eh.
Ma, feeling ko hindi ko tayo.
Ito yung ka.
Yung itlog, mama, ba't mo nilabas? Sa akin.
Ano ba?
Ay, hotdog lang mo.
Kaya mo hotdog nila yung ano, kumuha ito.
Ano ba?
Yung isang hotdog, oh. Oo.
Kailan test yun eh?
Ano ata next week? Tuesday tsaka Friday din.
13, 14?
Makain din guys ng hotdog yung pusa.
Pinaaga na nila. Ngayon kasi.
Bakasyon na. Pero bakasyon na ba?
Baka unang linggo na lang.
Nilagyan mo nga itong
Dapat 17 ng test eh. Pinaaga nila.
toyo o kaya patis. Lagyan mo yung patis.
Wala naman tayong ganun.
May toyo ka dyan.
Toyo lang.
Lagyan mo ng toyo itong
Pinaaga nila yung test.
Ganun din naman eh. Hindi rin naman sila ba?
Kaya nga. Saka dapat yung maaga nila ano para isang buwan at kalahati ang bakasyon.
Dati doon ako.
Saka 2 buwan ang bakasyon.
March lang dati ano eh. Graduation eh.
Bakasyon nga.
Tapos April, May. Sa May, bakasyon June. Sa
Kaya babakasyon nila.
Papa, may toyo ba?
Ha?
Toyo?
Meron.
Wala na?
Mabubusog sa mama na si mama.
Pati na naman siguro sila na Hailey, lumabas na naman.
Masarap yung juice, ah, grapes. Ayan guys, yung dalawang pusa namin, no? At malaking malaki na ang tiyan ng isang buntis. Aming aso na si Whitey. Whitey! Ayan. Kumain ng hotdog din yan, guys. Bye-bye na, bye-bye!